Geno, oh, sa ano niya. Kanta ka muna. Kanta ka lang. Bye, Kubo. Please. Bye, Kubo. Uh. Bye. Uh. Uh, <laughs> <Kahit. laughs> munti. A... Uh, sa'yo. Sorry, sorry. Tay-tay. Yan tay-tay. Sorry, tay-tay. Singkamas Tatano. at talog. Mamane. Sigarilyas at mani. Itaw, bataw, amani. Kundol. O, opola. Upo. Bata. Upo. Karabasa. Venupa. Ano? Uunod. Labanos. Banan. Tatata. Asa <laughs> yeah. sa oh, Bibi. Sibuyas. A Ate Oo, oh, sibuyas Ate na. Ibira, Ayoko Ate na. Ate Ibira. La, na no, Tatay. no, no. no